Ay. Mm-hmm. Oh, yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo, no, mga kainags, ano, kung nasaan man kayong araw na to. Andito ako ngayon sa Westmount. Yan, dito ko lang pinarada yung truck natin. Yan, kasi dito ako magpapara ng Uber. Uber, kasi yung pupuntahan natin, uh, hospital, clinic, medyo mahirap ang parking mga kainags, ano? Especially pag ang dala natin truck. Mahirap mag-park. <laughs> Tsaka hindi ko kabisado yung lugar na yun. <laughs> Ayoko makipagsapalaran, baka uh, maligaw ako at baka or baka malate ako sa aking appointment sa aking surgeon. Yan, kasi ngayong araw na to ay meron tayong orientation, meet up sa surgeon na magtatanggal ng aking uh, gallbladder sa loob ng aking tiyan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, so hindi ko pa alam kung kailan yung schedule, kung kailan tatanggalin yung aking uh, gallbladder. Mamaya ko pa lang malalaman pag nakipag-meet up na tayo sa surgeon natin. So sa ngayon, hinihintay ko muna yung Uber na inarkila natin mga kainags. Ano, magmula rito, thirteen dollars ang bayad ko. Papunta pa lang doon. So okay lang yon. Importante hindi hindi ako stress <laughs> sa pagdadrive at paghahanap ng ano ng parking. Ah, pumasok muna ako dito sa Westmount Mall mga kainags, ano, habang hinihintay natin yung ano, yung ating uh, Uber. Pero sabi dito sa cellphone ko, nandito na raw siya, parating na raw siya. Yan, bali ano, nagbago yung nagbago yung charge na binayaran ko. nine dollars lang. Kanina kasi twelve or thirteen, no? Tiningnan ko rin sa Lyft, sa Lyft tsaka Uber kung sino mas mura. Tapos ngayon, nag-check uli ako, nine dollars na lang. So <laughs> nakatipid tayo, no? Yan, dito lang tayo. Dito na raw eh, hintayin natin dito. Hindi. Pwede naman tayo maghintay dito habang wala pa, no? Kasi malamig, medyo malamig sa labas. Kumpara rito, dito heated eh. Yan, dito lang. Dito naman makikita naman natin dito yan eh. Toyota Camry. So, ayan oh. Oh, di ba? Andito na. Wala pa, wala pa. Tinawagan ko mga kainags yung driver ko. Kasi sa iba yata siya pumarada, doon yata sa likod, no? Sabi ko nandito ako sa harap ng ano ng yan, Scotiabank. Mabuti na lang pwede silang kontakin. Hintayin lang natin dito, papunta na raw siya. Ah. Yan, dito na tayo mga kainags, ano. Ito yata yun eh. Ah, ito na nga, K Edmonton Clinic. Tara, pasok tayo. Alamin muna natin. Buti naman nandito na tayo, no. Sandali lang. Pag nakasakay lang tayo, hindi tayo nagdadrive, sandali lang eh, no. Confirm muna natin yung location natin. Nandito na tayo sa loob mga kainags, ano. May piano pa rito.
Pagka gusto mo siguro magpiano, no? Upo muna tayo dito. Ah! Kasi masyado pa tayong maaga. Isang oras pa yung appointment natin eh. Yan, dito muna tayo. Haba nung ano. Yan, dito na ako sa loob mga kainags, ano? Hinihintay ko na lang yung surgeon natin. Tapos, yan. Parang ganito mangyayari, ano? Asan ba yung bato na, yung apdo dito, yung gallbladder? Ito, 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 ito yung tatanggalin, no? Tatanggalin yun, no? Kasi puno ng mga gallstone. Yun, dito yun, no? Ayan, no? Ito yung ano natin, apdo. Nasa atay siya, no? Nasa ilalim ng atay. Ah, pag ganun pala siya, kaya yung bato, yung mga gallstone, gumagapang doon, no? Dito masakit, dito masakit yun eh. Nung time na na-hospital ako, siguro may bato na pumasok doon. Ganyan pala siya, oh. Tapos na yun ang pakikipag-usap natin sa surgeon natin. Nag-usap na kami. Ayos naman. May satisfied naman ako sa napag-usapan natin. Mamaya, kwento ko sa labas. Pag nakalabas na tayo. Labas na tayo muna rito. Ah, parang gusto ko pang gumala-gala. May daanan ba rito? Ayan, so nag-usap na nga kami ng surgeon mga kainags, nung talagang nagsusurgery ng mga gallbladder. Yan, nag-usap kami. Kasi yung hospital, yung pinuntahan natin kung saan tayo na admit, no, yung uh, emergency. Yun nga, in-ultrasound ako, meron nga nakita mga gallstone sa gallbladder ko. Tapos ang sabi pala nila, eh, ire-refer nila ako sa surgeon. Dito nga, yung talagang nakakaalam tungkol sa gallbladder. So, ire-refer lang yun, ah, hindi nila sinabing si ooperahan ka agad. Yun, na-clarify na ako, no. Kasi akala ko dati nung sina, nung refer tayo sa ano sa sur, sur, surgeon, eh akala ko ooperahan na tayo, hindi pa pala. Yun lang, sabi lang nila, ire-refer ka namin sa surgeon, which is dito nga yun, yung nakakaalam talaga sa gallbladder kung kung pwede na ngang operahan or dapat bang operahan. Yun, ganun pala yun. Kasi nasa isip ko nung sinabing ire-refer ako sa surgeon, eh akala ko operahan na ako, <laughs> hindi pala. So tapos nung nag uh, kumonsulta tayo sa ating uh, family doctor, ang sabi rin niya sa akin, uh, pumunta ka pumunta ka sa ano surgeon, yung kung saan ka ni-refer nung hospital na pinuntahan mo. Ang sinasabi lang pala nila, humingi tayo or kumonsulta tayo sa surgeon nga para malaman natin kung ooperahan tayo or tatanggalin yung gall, gallbladder natin o hindi. Yun, kasi nasa isip ko, operahan na talaga eh. Hirap. Sobrang tuwa ko naman kasi sobrang saya ko naman kasi ano mga kainags, sabi sa nung, na, nung nakausap ko na yung surgeon natin dito, uh, in-interview niya ako, sabi niya, uh, mad, uh, nung first time mo lang ba na inatake ka nung pananakit nung tiyan nga yung sa may dito sa Sikmura? Sabi ko first time ko lang po yun. Tapos uh, sabi, tinanong niya ako kung nung time ba na nun after nung attack mo, eh umatake ba uli?
Ba to, hayop na to ah. May dadaan tren. Naingayan siguro sa akin. Buisit. Ay hindi. Daanan nyo. Doon lang pala sumarado. Doon lang pala sarado kasi, you know, dadaan yung tren siguro to, dadaan na to ang tren na to. Kaya sarado yun. Pero dito naman yung daanan natin. <laughs> Hanggang doon okay naman. <laughs> Pumira. Pamura pa ako. <laughs> So yun na nga, ano, mga kainags, ano. Sabi sa akin nung, sur- nung surgeon, uh, after ba nung inatake ka, yung pananakit ng tiyan mo, umatake ba uli? Nung, nung November, mula nung November. Sabi ko wala naman po, hindi naman po umatake, wala naman ako naramdaman after nung atake sa akin, nung nabigyan ako ng gamot, wala naman ako naramdaman, sabi ko. Tapos tinanong ko rin, uh, nakalagay po ba dyan sa ultrasound, sa report na ultrasound kung malalaki ba yung ano, malalaki ba yung mga bato, yung mga gallstone na nakita? So sabi eh, wala naman, wala na, hindi naman nakalagay kung malalaki. Tapos ano, tapos ah, tinanong ko, sabi ko, yun nga, paano ba pag wala ka ng gallbladder sa katawan? Yun nga, parang madalas kang, ano sabi sa akin ng, ng surgeon, madalas kang pupunta sa washroom. Yan. Pero masasanay ka rin daw. Tapos sabi ko, gaano ba, nakalagay ba dyan sa report ng hospital na pinuntahan natin kung gaano ba ka-danger na kailangan na ba talagang tanggalin yung gall, gallbladder ko. So sabi naman niya, wala naman daw siya, sabi ng surgeon ko, wala naman daw siya nakikita na report na dapat tanggalin. So doon niya lang pinaliwanag sa akin na yung mga hospital na yan, i-ultrasound ka lang, pag meron silang nakitang something sa'yo, i-refer ka nila sa mga surgeon sa amin, sabi niya. Tapos i-interviewin ka namin base doon sa report na ipinasa sa kanila, base sa interview nila sa akin na hindi naman daw naulit-uli yung pananakit ng tiyan ko, hindi naman ako binobother ng aking gallbladder. Sabi niya, nung surgeon na, surgeon na nakausap ko ay obserbahan daw muna namin kung sa loob ng apat na buwan or limang buwan magmula ngayon ay kapag ka hindi umatake o hindi sumakit yung tiyan ko, eh mag-uusap uli kami kung itutuloy daw namin yung surgery o hindi. Pero kung kung ang gallbladder ko ay sumakit uli, yung matinding pananakit, yung katulad yung nangyari sa atin noong nakaraan, pwede raw uli akong tumawag sa kanya na patanggal or papatanggal ka agad. Depende yan sa ano sa sa kaso mga kainags, sa kaso nung ano nung gallbladder kung gaano kasakit. Pag sobrang sakit na at hindi talaga kaya ng gamot, yun, tatanggalin na raw ora mismo na pupunta tayo sa hospital. Yun ang sabi sa akin. Which is uh, naliwanagan naman ako. Ah, ganun pala yun, sabi ko. Kasi yung doktor na, yung surgeon na nakausap natin ngayon, kahit siya rin, habang in-interview niya ako, sabi niya, uh, Kasi alam niya eh. Alam niya kasi yung trabaho niya, mga kainags, ano? Al- alam niya yan eh. Sabi niya eh, sa ngayon, okay, tingin ko uh, obserbahan, obserbahan daw muna. Yun na nga. Sa spring. Tapos sa spring, binigay niya sa akin yung calling number niya eh. Sa spring, mga siguro April, mga April or May, ganyan. Tatawagan ko uli siya, ire-report ko sa kanya kung sumakit ba yung tiyan ko o hindi. Yun, ganun yun. Tapos pagka hindi siguro sumakit, eh sasabihin niya, eh wag muna nating operahan. Importante, meron ka ng record sa amin na yung pananakit mo ng tiyan ngayon sa about gallbladder mo, meron nakita, na meron nakitang gallstone. So yun, nabunutan naman ako ng tinik kahit papaano, eh kala ko kasi operahan na agad eh, hindi pala. Kumonsulta lang, kukonsulta lang tayo sa surgeon para malaman natin kung itutuloy yung surgery. Pero tinanong ako ng, surg- ng surgeon kung ano daw ba ang desisyon ko. Sabi ko eh, hindi ko nga, hindi ko pa nga alam, Dok, eh, kasi kaya nga ako nakipag-meeting sa'yo para malaman ko, depende doon niya sa report ng hospital na pinuntahan ko para malaman nyo. Kasi kung sinasabi dyan na kailangan na talaga ako operahan, kung pag sinabi nyo na kailangan na talaga akong operahan, eh magpapa-opera na talaga ako. Diba, buti naman sinabi niya na obserbahan daw muna kasi parang hindi pa ganun ka ka-danger, ka-dangerous, mga kainags, ano. Actually, wala naman ako naramdaman talaga eh. Wala naman ako naramdaman ngayon, no? Sa awa ng Panginoon. Yan, pero yung pupunta sana ako sa New York, mga kainags, ano. Yan, umopen na kasi gusto kong ano eh, gusto kong maka makita yung ano, uh, statue Statue of Liberty. Yan. Sa May, itong darating na May, kaya lang <laughs> mukhang hindi na muna matutuloy gawa ng obserbahan ko muna yung ano, yung gallstone natin, ano. Pero planado na yun, planado na. Kaya lang talagang wag muna. Wag muna. May. Teka muna, tuloy natin yung usapan natin. Mag-abang lang ako ng Uber. Kasi nilalamig na yung, medyo nilalamig yung kamay ko. Walang gloves, mga kainags, ano. Medyo malamig-lamig na rin ng konti naman ngayon eh. Tapos uh, ang sabi po ng surgeon, three-fourth daw ng mga tao ay merong gallstone. Yan, depende, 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 depende sa mga kaso. <laughs> Yan. So ibig sabihin, one-fourth lang ng mga tao yung walang ano, no, yung walang gallstone. Siguro sila yung mga vegetarian, yung mga hindi kumakain ng mga fats, mga kinakain lang nila mga gulay, fruits, mga ganun lang, ano, tinapay, yan. Pero grabe no, three-fourth daw, no, sabi ng surgeon ko nga na merong mga gallstone yung kanilang mga gallbladder. Akala ko piling-pili lang, akala ko isa lang ako doon sa mga Hmm. May mga anong gallstone no, na kailangan ng tanggalin. Yan. So maganda maganda yung explanation sa akin ng surgeon ko. Napakaganda. At hopefully, hopefully uh, maging maayos mga kainags. Ano, pinapanalangin ko na wag na sanang uh, may masamang mangyari uli katulad nung nangyari nung nakaraan. Pero syempre, hindi pa rin tayo nagsasalita ng tapos na yung gallstone eh hindi maging sagabal sa ating gallbladder at hindi uli sumakit. So at mas, sa ngayon, sa ngayon, maganda yung explanation at maganda yung sinabi sa akin ng ating uh, uh, surgeon na pakiramdaman muna natin, i-monitor muna natin. Pag talagang umulit uli, yun na nga, inulit-ulit ko uli, saka natin patanggal. Ah, masaya lang ako, masaya. Masaya lang mga kainags, ano. Kasi talagang nasa isip ko, papaschedule na ako, yung uh, malalaman ko na kung kailan ako ooperahan eh, no? Kala ko ganun eh. Yun pala. <laughs> Paulit-ulit na naman ako, pasensya na kayo, no? O ano lang yan, ah, sobrang saya. Na hindi hindi porke nirefer ka sa dalubhasa, eh ganun na kaagad ang gagawin. <laughs> Kasi ah, sa pagkakaalam ko talaga, pagka nirefer ka, eh, yun na yun eh. I-refer kita sa surgeon. Pag nakarinig ako ng surgeon, akala ko operation na kaagad eh. <laughs> Hindi pala. Hindi pala. Mabuti naman. Nabunutan ako ng tinik. Pero syempre, eh, wag pa rin tayong papasiguro mga kainags, ano. Hindi pa rin natin alam kung ano yung mga mangyayari sa susunod. Pero at least meron na tayong ano na option. Pag sumakit pa, sumakit pa ng isang beses, doon ko na talaga papaoperahan. Sasabihin ko na sa surgeon natin na, tanggalin nyo na, doc. Tanggalin nyo na yung gallbladder ko. Ayoko na uling maulit. Yung pag sumakit pa ng isa, ganun. Yun ang sabi sa akin. Huh. Tapos yun na nga, yung sinabi ko kanina mga kainags, ano? Planado na yung ano, yung pagpunta natin sa New York City, ano? Sa New Jersey. Para makita lang ang Statue of Liberty. Dito na tayo sa truck natin. Pero eh, kinancel ko nga yung leave ko mga kainags. <laughs> Kasi nga ano eh, no? Akala ko nga ooperahan na ako. Kaya yung leave ko sa May na dapat eh pupunta ako sa New York para makita yung Statue of Liberty at iba pa mga tourist spots sa New York, kinancel ko mga kainags. Kasi nga kailangan ko ng bakasyon pag ako'y naoperahan sa gallbladder. Sana, yun ang, kasi nga akala ko operahan eh. So sabi kasi ng doktor, at least one month to uh, six weeks ang pahinga ko. Kasi ang trabaho ko nga ay nagbubuhat ng mabibigat mga kainags. Oh. Kaya kailangan ko magpahinga ng at least six weeks para talagang hilom yung sugat pag kung sakaling naoperahan ako. Eh kinancel ko na, kaya wala, hindi na tuloy.
Eh, ayoko na rin bawiin mga kainags, ano, kasi nahiya na ako doon sa supervisor ko eh. So anything, ba, anyway, baka hindi pa ito yung time na makita ko yung Statue of Liberty ng New York. Baka hindi pa ito yung time, kaya ganun na nangyari. Baka malay natin next year, di ba? Or uh, bago matapos ang taon, hindi natin masabi. Pero mga kainags, sa darating na Marso, sa darating na March, ay muli tayong lalabas ng Canada. Yan! Siyempre naman, no? Kasi ito na yung moment na gusto ko nang puntahan yung mga nababasa ko lang dati sa magazine, yung mga nakikita ko lang sa mga pelikula, ng mga lugar, mga tourist spot, yung mga naririnig ko lang ng mga sikat na mga lugar. So, pupuntahan natin yon sa darating na March. Itong darating na March twenty twenty-five. Hindi ko muna sasabihin kung saan, pero sa Amerika, Amerika! Yun, doon pa rin ang punta natin, ano? <laughs> Nakakatuwa naman dahil ay unti-unti na nating uh, natutupad at tinutupad yung ating mga pangarap sa buhay na dati tiis-tiis lang tayo, no? Sakripisyo lang tayo, no? Tulo-tulo laway lang tayo nung time na <laughs> pinapangarap pa lang natin. Pero ngayon, unti-unti na nating matutupad mga kainags, ano? Yan. Oh, salamat naman sa Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Sobrang saya ko talaga. Akala ko bubutasin na yung tiyan ko eh, no? <laughs> Pero sabi nung ano, sabi naman ng surgeon, nasa sa akin pa rin daw yon kung gusto kong patanggal yung gallbladder ko para wala na akong problemahin. Eh, pero sabi niya, pero alam niyo yung the way siya magsalita, parang sinasabi niya sa akin na hindi advisable na tanggalin sa ngayon, sa ngayon ano, ang gallbladder mo. Kasi base nga doon sa interview yung ginawa niya sa akin. At saka doon sa yung form na nabasa niya nga noon sa hospital na pinagdalan sa atin, ano. <clears throat> Tapos yun na nga, uh, sa, pero sinabi niya rin sa akin na, alam mo, kung ako sa'yo, uh, I would advise na wag na munang tanggalin. Siya mismo nagsabi, wag na munang tanggalin. Siguro you, you have uh, need more time to think about it. Obserbahan natin. Yun na nga yung sinabi ko kanina. Nung sinabi niya noon, nung, nung nanggaling sa kanya yung advice na yun, doon ako nag, ano, kasi nagba, doon na nagbago talaga yung, yung isip ko na sige, obserbahan muna. Kasi wala naman talaga ako nararamdaman mga kainags sa ngayon. Awa naman ng Panginoon. Siya mismo kasi syempre, di ba, sabi ko nga eh, dalubhasa eh. Siya yung dalubhasa, no? Ang dami niya nang inoperahan about gallbladder eh. Yun, sabi niya, uh, obserbahan muna natin hanggang spring.
Yun nga. So salamat naman. So, sobrang tuwa ko naman. Hi, salamat. Thank you, thank you, thank you. Kaya, di ba? Pag-pray na lang natin na wag na sanang maulit-uli. So syempre, ingat tayo sa pagkain. Yun na lang, yun ang advice ng surgeon. At ingat sa pagkain, change lifestyle. Ah, uh, yun. Nulit ko na naman. So yan mga kainags, ano? Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. At salamat sa Panginoon. Maraming salamat sa inyo sa mga nag-advise about my gallbladder. Thank you very much. At hanggang dito na yung vlog ko. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.